Ang kabilang bayan ng Dumaguete City ay ang bayan ng Valencia, kung saan ating matatagpuan ang isang kakaibang lugar, ang Sulfur Vents. Ang mainit at mausok na lugar na ito ay matatagpuan sa Barangay Palinpinon, bayan ng Valencia. Madalas tawagin itong Smoky Mountain at maituturing itong isa sa mga tourist attractions ng lugar. At speaking of tourist attractions, talagang ikaw ay mapapahinto pag nakita mo itong falls sa daan. Makikita mo rin sa gilid ng daan ang mga unggoy. Pero sa kabila ng kagandahan ng lugar na ito, ako pa rin ay nagtataka kung ano ba talaga ang nasa taas ng sulfur vent na ito. Nilapit ko ang aking drone at natuklasan ko ang kumukulong putik na sa tingin ko pa lang sobrang init na nito. At sa kinatatayuan ko, maaamoy ko na ang hydrogen sulfide na isang pambihirang amoy na nanggagaling sa sulfur vents na ito. Grabe, nakakamangha ang sulfur vents na ito. Hindi lang ang sulfur vents, pati na yung buong paligid dito sa Barangay Palinpinon, bayan ng Valencia. Isang kakaibang nature trip experience ang makapunta dito. Ito ulit si Bongski Travels. Magandang hapon, mga Lods.